Amen. Uh, isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. At ako po ay mag-share ng isang Bible verse na una kong na-memorize. Bilang Christian, siyempre, uh, kailangan natin kahit paano ay hindi naman paramihan ng ma-memorize na Bible verse, kahit ilang uh, isa, dalawa, tatlo lang, ang mahalaga ay na isa sa pamuhay. At ang share ko sa inyo ay yung John three sixteen o Juan Kapitulo tres, talatang six o labing-anim. Sinabi roon na sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kaisa-isa niyang bugtong na anak upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sa ating pong talata na nabanggit ay meron pong kapahamakan na sinabi doon na upang hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya tayo po bilang mga uh, anak ng Panginoon, although sinabi doon sa John one twelve na ang sino mang tumanggap sa, sa Panginoong Hesus ang binibigyan lang ng karapatang maging anak ng Diyos, eh talaga po na dapat lagi natin maintindihan na dahil sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos, ipinadala niya ang kanyang kaisa-isang bugtong na anak na si Jesus upang ang sino mang sa kanya'y sumampalataya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Napakadali lang po. Pananampalataya lang po sa aming Panginoong Hesus at yung kaligtasan na inihandog niya ay ating makakamit. Yun lang po. Maraming maraming salamat po. Uh, bye-bye. God bless po.